초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Kumapal ang buhok lalo. Ano pa ba dadalhin mo? Ito. Ito. Wala akong gloves doon. Dali mo yung gamot mo. Trismin. Aray ko, ano ba ito? Nalaglag na.
Yan, oh. Ito yung ating lulutuin: bawang, sibuyas, yung hiniwa-hiwa kong upo, tsaka yung dalawang sardinas. Ayan. Yan yung ating lulutuin, guys. Diba? Sarap yan eh. Ayan. Sa aking kawali, kaldero. Lagay tayo ng mantika. Lagay tayo ng oil sa ating kawali. Ayan. Ayan, mainit na yan. Lagay natin ang sibuyas. Talaga naman. Ayan. Sibuyas. Tapos, gisa tayo, gisa. Diba? Oh, kitang-kita niyo naman. Ayan. Sibuyas. Tapos ng sibuyas, bawang naman. Ayan. Bawang. Ayan. Pasensya na kayo ha. Kasi ako yung nagigisa, ako din yung nagkakamera. Kaya nahirapan ako. Parang ang hirap i-ano. Hirap mag-video ng ano. Ikaw na yung videographer, ikaw pa yung ano, tagaluto. Ayan. Ang hirap, guys. Pasensya na kayo. Ang hirap mag ano, gisa kapag ka walang taga-kamera. Ako na yung taga-luto, ako pa yung taga-kamera. Ayan. Brown brown ang ating bawang at sibuyas. Lagay na natin yung ating ano, sardinas. Ayan, sardinas. Isa pa. Dalawa kasi yan, guys. Sardinas pa. Ano. Isa pa. Dalawa to eh. Para mas masarap, malasa. Diba? Hindi tipid sa sardinas. Masarap ang sardinas.